So ito pala si Mayor guys, kasama namin si Mayor. Magbibigay tayo ng ano guys, ng laruan sa mga bata. In tradition natin every December. So ayan, may mga dala namin tsaka sa box ko. So punta na kami ni Mayor guys. So punta muna kami ng Subic guys. Subic muna kami. May nakita kaming mga street children guys. Matik hintuan namin. So unahin namin guys is pamigay yung ano, yung mga party bags bago yung mga laruan kasi ang laking space na kinoconsume ng party bags. So ayun guys, let's bless the others. Share natin ang blessings na natatanggap natin. So ayun guys, magpapasalamat lang din ako sa mga nag-donate ng mga toys na mga pinsan ko tsaka mga kakilala ko guys. Isa-isahin natin guys. So si Ate Angie, Angie Reyes, maraming salamat. Ganon din si Jerwin at ang family niya. Then si Jessa, yan, si Jessa, pinsan ko rin. Then yung pinsan ko rin na si Girly Moscosa, yan, thank you sa mga donation nyo guys. Then si Ate Rog, at saka si pinsan ko rin na si Alpa. Yan. Maraming salamat sa inyong mga donation guys. Tsaka yung dalawang mag-asawa na si Ian and Jelay Gicole. Yan. Maraming maraming salamat guys sa inyong ano, pagsuporta sa yearly na ginagawa ko sa pagtulong or pagpapasaya ng mga bata every Christmas guys. So ayan. So ang kasama ko pala guys is ka-work ko and matagal ko na rin tropa since college, si Jason or Mayor. Yan, si Mayor ang tawag namin sa kanya, si Yorme. So nagba-vlog din siya guys. Follow nyo siya. Ipa-flash ko na lang sa screen ang kanyang ano, ang kanyang page. Ayan. Ano lang tayo, sipat-sipat lang ng mga street children kasi hindi tayo basta-basta mamimigay sa mga ano, sa mga nasa labas lang na bata kasi ang binibigyan lang talaga namin is ayun, katulad yun, yung mga street children na ganyan. So bigyan natin guys ng party bags tong mga chikiting.
Merry Christmas! Unicorn. Be! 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 Merry Christmas po. Ingat po kayo. Sipat-sipat lang kasi marami talaga yan sila naglalakad ng ano, ng gantong 25. Ang dami nila naglalakad-lakad. So, unahin muna namin ubusin yung party bags guys kasi sobrang dami kasi nun. Then saka namin ibibigay yung mga gifts na Son! Merry Christmas! Ingat! Merry Christmas, Tay! Ingat po! Layo na. Wag mo. Hindi, kahit ano na yan, pare-parehas naman laman yan. Merry Christmas, ingat. Tabi lang kayo, huwag kayong dumadaan sa gitna ah. Ingat kayo. Salamat. So, sa mga hindi nakakaalam guys, yearly ko po to ginagawa guys. Yearly for almost 4 years na. Pang-apat ko ng beses na ginagawa to. So yung una, I think hindi pa ako nagba-vlog nun. Ang nai-vlog ko lang is tatlo. Tatlo, pangatlo pa lang to na nai-vlog ko. Yung unang-unang pamimigay ko ng regalo, hindi pa naman ako masyadong into vlogging noon. Supportahan nyo sana ako guys sa aking mga ginagawa kasi malaking tulong din kapag kumita ako sa YouTube and Facebook kasi doon din ako kukuha ng pantulong sa kanila. Merry Christmas baby! Ingat po! So hintayin natin sila guys.
Ah, dali. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas po. Pang bata lang po, Nay. Merry Christmas! Ingat po. Yan, may nakita ako dito, guys. <clears throat> Merry Christmas!
Merry Christmas din po.
Merry Christmas!
Ayun daw, pansit. Ayun na, ayun na.
Sino pa pong wala?
Meron pa pala pansit.
Merry Christmas! Ingat po kayo.
Tabi, tabi. Alam ko na.
Ay! Sa pason. Ingat. Merry Christmas po. Uy, isa pa. <laughs> Merry Christmas. Ingat po kayo.
Iyay ka ba? Pala, mga tag. Salamat po. Salamat po.
Merry Christmas po, tay. <laughs> Pang ano lang po yan, tay? Pang bata lang.
Salamat po. Salamat po.
Ay, good morning.
Ay, salamat po.
Pang bata lang po. Saan na po yung isa kanina? Dalawa pa.
Ah,
Sige, bigyan mo sa kanina. Isa pa. Yan, Merry Christmas po. Merry Christmas.
Kaya,
Ano po siya?
lalaki. Tara, tara na naman! Mamay!
Ay, babae.
Ampo eh.
Saan yun?
Bye!
Wala na po. Sa pambata lang po kasi ito eh. Apo. <laughs>
Bigyan ka naman sa akin, kuya.
Hindi po.
Bigyan ka.
Lang. Merry Christmas. Ingat po rin kayo. <laughs> Wala na po eh. Ingat. <laughs> Ingat din po. Kung may extra naman, wala namang masamang magbigay. Eh, alam ko naman talagang walang kakayanan yung mga yan. So, hindi ako hesitant magbigay sa kanila. Kasi, alam ko naman hirap sila sa buhay. Talagang di nila kayang ano, mag-support or hirap silang magtustos ng kanilang pangangailangan sa araw-araw. So, kung may sobra naman tayong pera, why not, di ba? Hi! Merry Christmas!
Ay, salamat po.
Ingat kayo, ate. Ano po siya, babae?
Lalaki po. Ito po yung babae.
Babae siya?
Ito po rin, babae po.
Babae po yan?
Ito po, babae rin po.
Ah, babae siya?
Ito po, lalaki po. Ito na lang isa. Lalaki.
Lalaki po?
Lalaki. Baro.
Ingat po kayo. Welcome. Babae.
Barbie, oh, kuya, pambata.
Babae rin siya?
Kuya, marami pambata doon sa Jollibee ng Jollibee.
Hindi ako bahala, nag-ikot naman kami. Sa Jollibee.
Sa Jollibee doon, kuya, marami Opo, doon.
Jollibee? Sa may ano? Ah, makakasama mo yan?
Salamat.
Ay, ito po, kuya. Pwede ka sa
Ingat. Lahat kayo.
Babae, lalaki? Babae. Merry Christmas. Lalaki ka, no? Sabi sa'yo, lalaki ka eh. Hindi nga. Lalaki, babae? Ano <laughs> hindi? Lalaki, babae? Babae? Niloko mo naman ako eh.
Baka hindi ka Mary. Iba yung ano natin.
O, ito pa isa, dali. Isa pa, dali. Excuse po. Ay, may isa pa dun, oh.
Ah, nakihingi po. Sir, makihingi. Dadalhin ko lang sa anak ko sa bayan punan. Thank you po. Andito po yung isa kong bunso. Mag-aala pasok na blessing. Good health na rin po and always safety po. Lagi po araw-arawin ng grasya, sir. Thank you po.
Hindi po.
Pagpalain mga tao katulad niyo, sir. Meron pa akong bunso. Nandito doon sa Santa Mesa.
Teka lang, teka lang. Son, son, saglit. Merry Christmas.
Salamat po, sir.
Pambata lang po.
Meron pa ako sa bahay ko.
Ate. Ate. Yung bata po. Merry Christmas.
Babae, lalaki? Babae po siya, lalaki? Ay, boy. Lalaki ka? Wait lang. May yung lalaki po muna. Lalaki po. Sino lalaki? Babae. Babae. Lalaki ka? Ay, babae po siya. Babae. Lalaki po.
Dito po sir, babae.
Ah. Lalaki.
Lalaki kami.
Wala nang lalaki?
Lalaki. Ay, hindi po lalaki, maliit.
Babae po. Ano siya, babae? Ano po siya?
Babae po. Babae.
Babae po, lalaki? Merry Christmas po sa inyo. Ingat kayo. Yung mga bata po. Babae po, lalaki? Babae po. Ha, naubos na yata yung pambabae. Yung lalaki po muna.
Lalaki.
Lalaki din po.
Babae.
Wait lang ha. <laughs> Sino pa pong lalaki? Lalaki muna.
Ay, ate, lalaki.
Wala na po. Lalaki po siya?
Babae.
Babae din. Yung isa po.
Ay, babae, panaikot na. Lalaki.
Ha.
May apo akong lalaki.
Babae.
Ito, babae.
Diba? Pwede rin naman pan babae ito.
Yung lalaki.
Okay.
Opo, sir.
Merry Christmas! Chip, pa-subscribe. Thank you, Chip. Merry Christmas! Ubos na guys ang ating mga toys. Ang dami rin pala, no? Ang dami mga ano ngayon. Ang daming mga street children pa rin na nasa labasan. So mga less or unfortunate, less fortunate kumbaga, na hindi naman nila kasalanan ganyan yung estado ng buhay nila. Kaya kung may kakayanan tayong tumulong guys, go lang, tulong lang. Wala namang masamang tumulong. Mas masarap pa nga tumulong kaysa ikaw yung tinutulungan. Kasi alam mo sa sarili mo, kapag ikaw ang tumutulong, eh maayos ka, hindi ka na mamroblema sa buhay. Unlike kapag ikaw yung tinutulungan, alam mo problemado ka. Diba? So mas gugustuhin ko nang ako tumutulong kaysa ako'y tinutulungan. Kaya nang lagi niyong pakatatandaan guys, mas gugustuhin nyo nang kayo ang tutulong kaysa kayo ang tutulungan. Ibig sabihin, pag tinutulungan kayo, may problema kayo. So sino bang gusto ng problema, di ba? <laughs> Ako, ayaw ko ng problema. Gusto ko clear lang lagi utak ko eh. Hanggat kayang tumulong, tutulong tayo guys. Kaya nang aking goal in life, na pag ako'y biniyayaan ng Panginoon na makatulong sa kapwa, tutulong at tutulong tayo guys.